Eh, di ko nakasalanan yun.
Oo, kasalanan pa namin. Tapos
Ano kasalanan ngayon? Ikaw rin, ang Indang Marites Vlog, isa ka rin.
Bakit?
Ano? Sige, Ate Eds, ayoko na ng maraming dak, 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 dak.
Welcome to Pangasinan, Maulawak Mildred!
Wala si Balong eh.
<laughs> Wala si Balong. Ayos lang si Balong.
Nandun sa Ilocos.
Ay, ganyan ko, Bats. Ay, <laughs> ayos lang, ayan. Bats ko siya nung college, mga kamarites.
Cabanatuan, Mabini, Pangasinan.
Hello.
Saan po kayo galing?
Ay, ayan yung mga kasama niya. Ay, hello po. <laughs> Ayan, oh. Mga taga Cagayan Valley. Ayan, mga kasama ni Maulawak Mildred. <laughs> Si Uncle. At saka
Wonder Nanay yung nanay nila.
Maulawak Auntie.
Oo, Indang pala.
Ayan.
Saka ang EDS TV po.
Yes. <laughs> EDS TV.
Tignan natin yung mansion ni Wonder Family.
Oo. Gusto nilang bisitahin yung mansion ni Wonder Family from Cagayan Valley. Ang dami po nila, mga kamarites. Ayan na yung ulan, oh. Hi, Emmanuel!
Hi, Eman!
<laughs> Ayan. Ay, andun na sila Lakay Vlog! <laughs> Ayan. Ay, nasimento na. Ay! Wonder Kuya!
Hello. Hello, sir. Maulawak Mildred.
Ayun, oh. Ito pa sila Wonder Family.
Ano yung Ate Eds?
Ay, nandito na sila.
Bibisita daw sila, ate.
Ha?
Bibisita sila. Oo. Sila Maulawak Mildred. At saka Maulawak Auntie.
Dapat nagsabi kayo bago kayo.
Uy, Ate Eds, sa sunod, Ate Eds, pag nagpunta kayo dito, hindi pwede yung ganun basta-basta, ha?
Yung ano, kuya, yung sinabi ko sa'yo.
Wala naman siya sinabi ni.
Wala nga.
Nagpaalam po ako kay
Ate Edna? Ate Eds, hindi pa pwede yung ganun.
Sino ba yung Maulawak Mildred?
Sino ba yung Mildred?
Siya, ate, siya, oo.
Ah, siya?
Oo.
Pangalan? Pangalan ng tao yun?
Pangalan ng page.
Ah, pangalan ng page. Ah, akala ko yung Mildred babae kasi Mildred.
Ay, hindi po, ako po yung admin sa
Kaso nga lang, Ate Eds, hindi ka nag-advise sa amin.
Nagsabi ako sa'yo, kuya, di mo lang sinin.
Hindi, hindi mo pwede yung gano'n, hindi. Kasi busy tayo dito, hindi pwede yung gano'n, mga bisitahin ka lang basta-basta.
Oo, nagpagawa nga kami ng ano.
Paggawa kami, nakakadisturbo kayo eh. Ate Eds, nakakadisturbo kayo.
Hindi mo kasi siya sinin, kuya, eh.
Eh, di ko nakasalanan yun.
Oo, kasalanan pa namin. Tapos
Ano kasalanan ngayon? Ikaw rin, ang Indang Marites Vlog, isa ka rin.
Bakit?
Ano, sino ba kakampi mo, kami o sila? Yung pa-video-video ko papunta dito. Eh, ano?
Hindi, Mer, kasi nagpipicture ako.
Oo. Tapos di ba kakampi ka namin?
Oo, ah.
Ikaw rin, ano, Wonder Nanay Vlog.
Galing ako dun sa, ano, Naghatid lang ako na ano yung
O, ba't kasama ka nila? Sige, Ate Eds, ayoko na ng maraming dak, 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 dak.
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Oo.
Eh, boss, Galing pa kami Cagayan eh.
Pasensya na, kuya. Galing, di, galing.
Galing pa sila ng Cagayan, ate. Cagayan Valley.
Bali?
Cagayan Valley. Dulo ng Pilipinas. Oh, Cagayan Valley.
Ay, wala tayong paki di kung galing pa sila Mindanao or ano.
Ilang oras, ilang oras po kami?
Basta, Hindi natin kailangan ng mga ganun, mga bisita-bisita, gano'n.
Makikinom lang po kami ng tubig, boss.
Ha? Tubig, tubig, bigyan mo ng tubig.
Ito po.
Ay,
Tubig.
Natatawa na ako.
Grabe! Pawisan na.
Ano, kuya?
It's TV talaga. Pinuno to eh.